Araw mga guys. Hello. Okay, good morning mga guys. Diara mga guys, oh, magluto ta mga guys og magsugba ng putag baboy mga guys. Para ato ang pamahaw na to mga guys. Tara mga guys, oh, butangan og tuyo mga guys, oh. Butang tuyo. Butang tuyo. Dayon. Butangan to gamay Magic Sarap. Para lami kaayo.
Sir na?
Okay na mga guys. Ayos na ako, i-focus na yung sugba oh. Dara sugba. Atong sugba, dara sugba oh. Kay lami kaning sugba oh.
Low battery, please charge.
Hapit na maluto mga guys oh. Luto na siguro wala pa.
Walang gawa man. Wala ko kita ana.
Mga guys, luto na mga guys. Luto na tong atong sinugba mga guys. Sarap na po ni kay mga guys. Di araw mga guys. Luto na mga guys. Kaon na ta mga guys. <laughs> Di mga guys. Kaon na tayo mga guys. Oh, lami kaayo. Mm. Ang sarap!